Sobrang nagulat sina Mang Estong at Grace sa lumabas na balita na nakatakas si Moises sa kulungan at hindi rin naniniwala si Mang Estong na kayang kidnapin ng isang bata si Rafael. Pakana na naman ito ng mga Sagrado upang idiin lalo si Moises. Sinabihan ni Grace ang kanyang ama na gumising na ang presidente. Siya lamang ang makapagsabi ng totoo kung sinong sumaksak sa kanya. Ngunit hindi naniniwala si Mang Estong na mas kakampihan ng presidente si Moises kaysa sa sarili niyang kadugo. Habang si Palermo, sinabihan niya si Cortez na dumistansya na sila sa kaso ni Moises at sa mga problema ng mga Sagrado dahil hindi malabo na may koneksyon ang nakakataas sa mga nangyari ngayon at saka pinaglalaruan lamang silang lahat nito at ginagamit lamang nila si Moises. Pero para kay Cortez, ang mga Sagrado nang nakakataas dahil dininig ng mga Sagrado ang mga hinaing ng mga tao. Marami na silang proyekto na nagawa at tulong para sa kanilang pamilya. Kaya sinasamba ni Cortez ang mga Sagrado dahil sa mga naitulong nito para sa kanilang lugar. Sa pagdating ng mga pulis sa kinaroonan ni Moises, pinaalis kagad ni Cortez ang mga taong kumulong kay Moises dahil sila na ang bahala nito. Sa pag-alis ng mga lalaki, nagtanong si Cortez kay Moises kung paano siya nakatakas sa kulungan at sino ang tumutulong sa kanya. Hindi naman sinagot ni Moises ang mga katanungan sa kanya ni Cortez. Kaya nainis si Cortez at tinutukan niya ng baril si Moises. Pinigilan ni Palermo ang binabalak ni Cortez para kay Moises dahil dadalhin na nila ito sa presinto. Ngunit gustong tapusin ni Cortez si Moises dahil ito ang utos sa kanila. Kaya tinutukan na naman niya ng baril si Moises upang barilin sana niya ito. Buti na lamang binaril ni Palermo si Cortez para hindi ito magtagumpay sa kanyang masamang binabalak kay Moises at pinatakas kaagad niya si Moises. Ngunit binaril naman si Palermo ni Cortez sa kanyang likod kaya hindi niya nagawang samahan si Moises sa kanyang pagtakas. Habang si Kelvin, nagtanong siya sa kanila ni Maki at Maxine kung tumatawag ba sa kanila si Moises. Ang sagot ni Maki na hindi pa. Hindi naman naniniwala si Maxine na kayang gawin itong lahat ni Moises ang binibintang sa kanya ng mga Sagrado dahil sa kanyang pagkakilala kay Moises, isa itong mabait na tao. Mga ilang sandali, tumawag ang ina ni Kelvin sa kanya para pagsabihan siya na tama ang mga sinasabi ng kanyang ama na kailangan lumayo muna siya kay Moises. Ang sabi ni Kelvin, paano naman siya didikit kay Moises na nagtatago naman ito at wanted na na naman. Alam naman ito ni Aling Candy, pero sigurado siya na mapapahamak si Kelvin lalo na kung tumawag sa kanya si Moises at madadamay siya nito. Pero naniniwala si Aling Candy na hindi masamang tao si Moises. Kaya lang mahihila niya ng pababa si Kelvin. Sinabihan ni Kelvin ang kanyang ina na alam naman niya ito kaya huwag na itong mag-alala sa kanya. Ipinaalam kaagad ni Kelvin kay Justin na hindi pa kumukontak sa kanila si Moises. Ang sabi ni Justin na kapag kumontak sa kanila si Moises, balitaan siya kaagad nito. Pero hindi makapaniwala si Justin na kayang kidnapin ni Moises ang kanyang ama.
Kahit anong palag ni Moises, sisiguraduhin niya na siya pa rin ang talo. Samantala, si Aling Nadia ang pinuntahan ni Moises upang doon muna siya pansamantala magtatago dahil alam niya na hindi siya kayang ilaglag nito. Nagtanong si Mercedes kay Jaime kung sa tingin ba nila may kinalaman ba talaga si Moises sa pagkidnap kay Rafael. Ang sabi ni Jaime na maraming sumubok na gamitin ang kaso ni Moises para pagbagsakin sila nito. Ang sabi rin ni Divine na maraming gustong kumaaway sa mga Sagrado. Ang sabi ni Jaime, that's why it pays to be vigilant all the time. Kasi kung minsan, kung sino pang naging malapit sa kanila, siya pang maaaring bumaliktad at traidorin sila. Nagtataka naman si Divine kung hawak talaga nila si Rafael, bakit hanggang ngayon wala pang tumatawag sa kanila for a demand or deal. Ang sabi ni Jaime na hawak nila si Rafael at ang balak nila ipitin nila si Rafael na magsalita na tungkol sa kaso ni Moises upang palubugin sila nito. Ang sabi ni Mercedes na hindi ito gagawin ni Rafael, hindi niya ipapahamak ang pamilya na ito at lalo na ang kanyang anak. Sobrang nagulat si Rafael na ang kanyang tito Eleazar pala ang kumidnap sa kanya. Sinabihan ni Eleazar si Rafael na wala na siyang tiwala sa kanya dahil pinuntahan niya si Moises kasi pinusundan niya ito sa kanyang mga tauhan. Nakiusap si Rafael kay Eleazar na pakawalan na siya nito. Nagtanong si Eleazar kay Rafael kung ano ba talaga ito, isang tuso o tuta. Hinuhustis nila si Moises at ang sabi niya ay pinoprotektahan niya ito. Kailangan nilang mag-usap na tungkol sa kanilang mga anak. Naguguluhan ng husto si Rafael sa mga sinasabi ng kanyang tito Eleazar at kung bakit ginagawa ito sa kanya. At bigla pa siyang sinuntok nito. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Pamilya Sagrado. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.